Ang napili ko po na ibibigay sa inyo o regalo sa inyo, lahat po kayo ay bibigyan ko po ng sapatos. So, ngayong araw po, eh, sobrang espesyal po ng araw na to para sa amin.
Yeah!
Kasi po, ngayong araw, eh, ayan, 12:42 pa lang po ng madaling araw. At ngayong araw po kasi, kukunin na po namin yung mga iririgalo namin para sa mga kinder na gagraduate.
Yeah!
Boy, gagraduate o moving up? Parang, oh, basta mamili na lang po kayo. <laughs> Kasi oh, kung natatandaan niyo po, nagkaroon po kami ng collaboration po nila Ma'am Ivana or yung Alawi family.
Yeah.
At ang nangyari po doon, na-prank kami. Na-prank kami. Pero akala din yung papremyo.
Sean, kayo talaga yung panalo. Sorry.
Binigyan po kami ng papremyo, which is, ito yun, which is worth 100,000 pesos.
Yeah.
At ngayon, sabi ko, pinakamaganda po ako, irigalo na lang natin to o bigay natin sa mga kinder po na amin dito sa barangay po namin. Kasi meron po kasi nabigay sa amin dito ng letter. Kaso nga lang, lately ko na lang siya nakita. Actually, naiwala ko yung letter na nakalayag doon. Ay, hindi yun. <laughs> Nakalayag. <laughs> Nakasabi po doon na nanghingi po sila ng tulong para sa mga medal ng mga kinder natin. Actually, bibili na dapat ako noon. Kaso nung kinontak ko po yung mismo school, kumpleto na pala sila ng medals. Kaya nag-iisip na rin ako ng alternate, which is napakalaking blessing din na nag-collaborate kami nila Ma'am Ivana. Tapos, meron kaming premyo. Kaya naisip ko yun yung sinabi ko kala Ma'am Ivana.
Yan, tama.
Kaya ngayon po, kukunin na po namin yung iririgalo namin sa mga kinder natin, sa mga gagraduate natin ng mga cutie, sa mga bata.
Yeah!
At ito po, hindi to basta-basta. Kasi, syempre, kung ano yung binigay ng Alawi family, tatapatan din yan ng Capinpin family.
Yeah!
<laughs> Kaya boy, ngayon, mamaya malalaman nyo kung ano to. Puntahan na boy natin at kunin natin kasi mamayang umaga, eh bibigay na natin to sa mga kabataan.
Yeah!
Ano, excited na ba ang lahat?
Yeah!
Ay, ayun. Ando sila sa ano eh. Ando sila sa isang bar. Hey bro!
Bro!
What's up?
Gabi!
Napakaaga niyo nagbukas ah.
Oo nga eh. 2:00 na.
<laughs> 2:00 na madaling araw. So, dito tayo sa RP Run Fit Footwear dito sa may Guimba branch. Ayan, pinagbigyan lang tayo nila bro na magbukas kasi nga para sa mga ibibigyan natin sa mga graduation. Sila Allen.
Yes.
Para natin. Okay, Pinagbuksan tayo.
Hello po.
2:00 na madaling araw.
Madaling araw.
Thank you so much. Thank you so much. Tuloy na kami, tuloy na kami. At baka na ba, hello.
Tuloy po kayo. Ayan. Mga idol. Mga idol.
Napaka-brand.
So, ere, si Lisel, eto, kako-teacher ko noon nung nagtuturo pa kami.
Hello po kayo.
Ayan, ang in order kasi na, ito medyo nahirapan kami dito kasi maramihan tapos magkakamuka.
Frozen me. Yes.
So, ang ibibigay po natin sa mga kinder is yung mga sapatos.
Ayun.
Kanina kasi, sabi ko sa inyo, di ba? <laughs> Ba't parang nung ano, ayaw niyo pumalapak sa kinder? Ang bibigyan ko, yung mga tropa ko!
Yeah!
Para sa mga ano to, bigay natin sa kanila. Ayan, sabi ko nga sa inyo, ang ibibigay ko is yung mga sapatos kasi na ano na, kompleto na kompleto na yung medal. Ngayon naisip ko, eto, magi-grade 1 na sila. Mas magagamit nila to sa pamasok, pang PE, at saka ito magkakamuka.
Tama. Oo.
Ayan. Ano tayo, kuha tayo siguro ng isa. Ito, hindi to basta yung ano ah, hindi to basta yung parang sapatos lang na basta-basta. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo ah.
TikTok pa yan.
Uy, ang ganda po.
Wala pa kalo.
Oh, sorry, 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 sorry.
Wala pa, lubay ka. Boy, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo.
Wow!
Ay,
Par, quality yan,
Gago.
Ay!
par.
Gago ka!
<laughs> Yung basta-basta. Oh. Oh, kaya boy, syempre, minsan na lang tayong bibigay. Tsaka yung mga kabata, minsan lang gagraduate yan.
Oo.
Ito kumbaga regalo natin sa kanila to, 'di ba?
Yes.
Kahit na gaano kadami sila doon, mamaya, <laughs> eh, sigurado mabibigyan sila. So ayan, ayan siya.
Tama, tama. Uy, maganda din sa atin yung magtitropa na ganyan. Ano ba?
Oo nga, pare-parehas tayo.
Wag! Mas unahin muna natin yung mga bata.
Tama.
Ito pala yung mga ano, yung mga top grade na galing Vietnam.
Yan.
Yes!
Kaya ayan, maraming maraming salamat. Galing pa yung Vietnam. Actually, sila yung bumiyahe niyan, dinala nila. Nakamotor lang silang dalawa.
<laughs>
Kaya bro, maraming maraming salamat sa inyo, no?
Welcome, bro.
At ano, ay boy, yung pambayad natin.
Thank you, bro. Ay!
O, lumubay ka. Lumubay ka, Alin.
<laughs>
Yung pambayad natin, yung binigay yung panalo na kay Ma'am Ivana. Ayan, again, maraming maraming salamat po Alawi family dahil sa napanalunan ng maraming premyo na to na hindi namin talaga akalain kung totoo. Mas maraming matutulungan and at the same time, tatapatan natin yun kasi syempre para sa kabataan.
Tama.
Dahil ang kabataan ang pag-asa ng bayan!
Bye!
Ba't ganito yung resibo? Iisa lang naman yung ano.
Sa item.
Iba-iba kasi yung code niya, nanay.
And abay, ito yung sa napanalunan namin. 100 dyan. Tapos, Gcash, pwede pala Gcash? Ay, Gcash ka na lang.
Pwede Gcash. Ito, meron ka.
Gcash ka na lang yung 100K.
Okay na, receive.
Okay. Okay, so ayan. Paid na tayo. At saka pala may ibabalita lang to, yung brother ko na to at saka si Lisel. Kasi sila, ito kasi nagpapamigay din talaga to ng sapatos.
Uy, sa atin na lang.
Huwag naman. <laughs> Kahit walang vlog o ano, actually hindi. Mas madalas ngayon walang vlog, papamigay sila ng sapatos. Kaya guys, mag-like and follow kayo sa page nila. Ito.
Yan.
Pero unahan ko na kayo, hindi po kami sponsored na to. Kasi ito, mga tropa ko to.
Yes.
Pag mga magtotropa, wala po sponsor kasi syempre support business tayo. Lahat-lahat na mag-like and follow dyan. Kung may pamangkin kayo, gagraduate, anak, o kahit kakilala, i-comment nyo na nag-like and follow kayo at saka yung picture ng pamangkin nyo, mamimili sila ng bibigyan din ng mga sapatos katulad namin.
Yun!
Hindi ko na sasabihin kung ilan.
Kasi, baka marami yan. <laughs> So, mag-like and follow lang kayo, mamimili sila, i-PM na lang nila kayo. At yun bro, maraming maraming salamat.
Thank you, bro.
At nagbukas kayo ng alas 2, abay, na-miss kita. Tsaka kasi itong abay ko, ito kako-teacher ko nga to, syempre, parehas kami may advocacy na, di ba kapag yung mga estudyante natin, kami kasi yung mga teacher noon na ala na kami pera, nagpapamerienda pa rin sa exam, nagpapakain ng chocolate, gano'n. Tapos ayun, kami wala kami nakakain. At least masaya estudyante.
Yes.
Salamat, Oo, abay, thank you.
Welcome, bro. Basta ikaw.
So ayan, makalipas lang ang 6 na oras, ito tayo. Papunta na tayo sa may school. Malapit lang dito sa amin yon. Kasi ang nangyayari, sinabi sa amin nung mga teacher, pagtapos na lang nung ceremony, kasi syempre solemn ang ceremony, pagtapos namin papamigay. So kaya patapos na daw yung ceremony. Po, good morning po. Good morning po. Good morning po.
Ang gwapo talaga nila sa'yo.
Ma'am Beth Capinpin! Sir Gavin Capinpin!
May pag ganito pa, akala ko.
Bigyan po natin ng masigabong palakpakan. Welcome po sila sa welcome po dito sa Batang Bayan, Sir David!
Hello. Hello po. Hello po. Ayan, di po ako nakapaghanda ng speech kasi alam ko po, syempre napaka-solemn ng graduation. At hello po sa mga principal po na, ay, sa principal po natin, sa mga teachers, sa mga guest speaker. Good morning po sa atin lahat at sa mga students, good morning! Ay. Gusto ko lang po kayong batiin ng congratulations. At sa mga bunso natin dyan, hello sa inyo, hello, hello sa inyo. Actually, kaya nandito si Kuya Gavin. Meron pong lumapit sa amin na mga magulang para humingi ng assistance po sa mga medals, sa mga medals natin. Kaso nga lang, nung late na po namin nakita yung letter, and nung kumontak po kami, kumpleto na po pala yung medals. So, nag-iisip po ako ano ba yung pwede nating magamit na alternative para doon. Kasi alam naman po natin, sobrang importante ng medals. Kaso nga lang, syempre, hindi naman porket may ibibigay akong medal, hindi naman pwedeng ibigay sa bata po yun. Kaya nakaisip po ako ng isang solusyon. Sino po yung nanonood dito kala Ma'am Ivana? Ayan, sa mga Alawin family. Ayan.
Ayan. Sobrang ano lang, sobrang tuwa ko lang dahil sila, yung Alawi family po, eh, is nagkaroon po kami ng papremyo sa kanila. And hindi po ako nagdalawang isip. Ang pumasok agad sa isip ko, syempre, yung mga taga-barangay po natin, ayan, na sabi ko, ito yung mas okay siguro, ito yung mas will siguro ni Lord para gamitin yung napanalunan namin, which is yung napanalunan po namin, tinapatan din po ng Capinpin family para po maibigay sa ating lahat. And to make the story short po, lahat po ng nandito na bata, nagagraduate, lahat po kayo, ang napili ko po na ibibigay sa inyo o regalo sa inyo, lahat po kayo ay bibigyan ko po ng sapatos. Ayun po, napili po namin kayo at napili ko din po yung sapatos kasi po, yaan eh magagamit natin sa paglalakbay patungo sa matamis na tagumpay. Wow! <laughs> Yun lang yung napagandaan ko doon, yun lang. Kaya ayun, maraming maraming salamat po and congratulations. And yung bibigay ko po palang sapatos, medyo nilakihan ko na po yung size ng konti kasi alam na po natin, papa-grade 1 na po yung mga kids natin. So at least, mas maganda ng medyo malaki ng konti kaysa maliit. Yun lang po, maraming maraming salamat po and good morning po sa atin lahat.
Asan kaya yung mga sobrang sapatos? Tatlo to eh. Isa na dito. Bye! Bye na. Ay!
Uy!
Ano yan?
May binebenta daw siya sapatos, inaalok sa amin.
Ano binebenta yan? Yung pinamigay sa graduation niya, sobra yan! Ano ginagawa mo, Sky? Ha?
Binebenta ko po.
Ano binebenta? Magkano binebenta?
2,000 po.
Ha?
2,000, boy, nagbibilang na kami na.
Napakamahal mo na binebenta. Ba't naman bibili kayo sapatos? Niloloko lang. Ba't napakamahal mo binebenta? Alin mo yung sapatos sa pera na yan?
Kasi nga po kasi, bibili po ako ng mas madami tapos papamigay ko po ulit.
Wow! Grabe mindset.
<laughs> Eh, bibili niyo na rin to. 5,000 lang.
5,000?
Para sa ano, papamigay ko ulit.
<laughs>
Ang galing mo. <laughs>